Yun guys, mamimitas tayo ng sitaw. Yun. Oh. <laughs> Mahaba guys. Mahabang sitaw. Oh. Okay na to guys. Tama na muna. Yun, no. Ito nga guys, yung napitas natin na sitaw. Marami-rami na to. Ito naman. <laughs> Bulaklak ng malunggay. Isusunod natin to guys. Sa susunod na pagluluto, marami na siyang bunga. Oh, ating malunggay. Ayos. Susunod natin to. Malunggay. Marami pang bunga tong mga sitaw namin. Ito nga pala guys, yung hinarvest ni father ko. Yan. Uh, kukunin lang yung mga buto. Uh, ibibilad, papatuyuin. Uh, yun yung nilalaga na utong. Kunada ti Ilocano. Hugasan na natin siya bago natin siya putol-putulin. Para ready na dati. Ayun na nga. Magic. <laughs> Joke lang. Ito nga pala guys ang ating. Merong mga kawayan dito. Oh, mausok guys. At ang oras dito ay hapon na.
Ay, mausok guys. Mausok guys. Siyempre guys, lalagyan na natin siya ng mantika. Ah, yung pinagpirituhan ng galunggong nga pala yung yung ginamit ko panggisa. Ito yung sasahog natin, pritong galunggong. Sasahog natin sa yun, sitaw na fresh. Yun, gigisa na natin siya. Itong na ang ating mantika. Lagyan na rin natin ang galunggong. Lagyan na rin natin ng tubig yan. At syempre, antayin muna natin siyang kumulo para lumabas yung lasa ng galunggong. Habang inaantay natin kumulo, ah, titimplahin na rin natin. Lagyan natin ng magic sarap at saka asin. Yan guys. Yan lang. Lutong Ilocano. Hapon na pala dito guys. Yan o. Uy. Ayun nga guys, ilalagay na natin ang fresh na sitaw. Ayun o. Lutong Ilocano guys. Oh. Medyo i-half cook lang natin siya. Pwede na to. Meron na tayong libreng hapunan. Ayan ang kagandahan dito guys. Pag may mga garden-garden, nakakalibre tayo ng ulam sa probinsya. Ang kagandahan sa probinsya guys. Ay, galunggong. Okay, uh, half cook lang to. Uh, luto na. Guys, baka naman sa mga di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na.
Ayan nga guys, luto na to. Luto na ang ating sitaw with galunggong. Na pritong galunggong.